Libra, tignan natin kung ano yung good news na paparating para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video, at sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating P R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. At pwede nyo pong tingnan yung inyong other signs, yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus signs, kung feeling nyo po hindi kayo nakaresonate dito. Kasi pwedeng dun sa other signs ninyo, dun kayo mas makaresonate, okay? Tingnan po natin. Mensahe natin, Spirit Guide, pagdating sa pamilya. We have Eight of Wands. Okay, so this is a blessing. This is, uh, one of your blessings pagdating sa family. So, pwedeng nakakausap mo sila, Libra, ng maayos, or ngayon na, no? Mm, kung hindi man to nangyayari before, pwedeng mangyayari pa lang po ito na makakausap mo ng maayos yung family mo, yung ano ba, yung tahimik, yung may peace ba? May peace ka pag kinakausap mo sila. Yung ganon, yung nasasabi mo yung mga gusto mong sabihin sa kanila, yung wala ka agad nagre-react ng negative. We have Knight of Wands. So, meron din ako nakikita dito, may plano. Pag-alis kasi ito eh, pag mo-move, pwedeng biglaan lang to, pero sabi natin, merong ditong family members mo, biglaang mag-move, pwedeng ibang bahay, ibang bansa, pero lahat kayo dito magbe-benefit pagdating dito sa inyong family. Pwedeng ikaw to, okay? So, meron kasi, meron kasing aalis, yun yung nakikita ko dito. And very eager yung tao na to. Pero wala naman ako nakikita na meron siyang sama ng loob. More on, sabihin natin gusto niyang pataasin yung antas ng inyong pamumuhay. Check natin pagdating sa in-laws mo. Sa in-laws naman, kung meron po kayong, yan, kung meron na kayong asawa. Knight of Coins. Okay, meron dito. Hindi ko alam kung ikaw lagi yung pinapasagot sa, kunwari, may, may celebration, ganyan. Yung dapat ba lagi kang may contribution. Pero ngayon kasi, pwedeng hindi ka na nila hahanapan. Queen of Swords. Tingnan natin. Pwede rin kasi, ayan, ito yung conversation na sinasabi ko, diba? Ayan po. Meron nga tayo ditong pagpaplano. Yan, Three of Cups or celebration nga. Ayun yung nakikita ko dito, Libra. Parang hindi ka na nila inuobliga. Some of you naman, pwedeng um, hindi to pagdating sa kaperahan, kung hindi po pagdating sa kailangan tumulong ka kapag may, may okasyon, yung tipong ganun. Pero this time, ayan po, pwedeng masasabi mo na kasi yung sinusuppress mo na emotions. So, ngayon, parang hindi ka na nila pipilitin. Pero tignan natin na kung meron mang magtatampo dyan sa'yo. Or magigets ka ba talaga nila.
Five of Swords. May magtatampo. Ayan. So, ano mo na yan? Parang, some of you, ano nyo na po yan. Hmm, expect nyo na yan, no? Kasi gano'n naman talaga pag may hindi ka napagbigyan na tao. It's either magtampo sa'yo yung tao na yun or magalit sa'yo. So, may magtatampo po dito. Pero, ang good news dito kasi is, masasabi mo na, di ba? Yung sinusuppress mo na emotions. Mm-mm. Tignan natin. So, alam nila, alam na nila ngayon yung boundaries nila. Pagdating sa anak naman, kung meron kayong mga anak, we have King of Coins. Meron tayo ditong Eight of Cups. Meron tayo ditong Nine of Coins. So, ang nakikita ko po dito is meron kayong anak, Libra, na hindi na dumedepende sa inyo. Okay, so pwedeng yun nga. Pwedeng ito yun, no? Yung aalis na siya, yung magsosolo na ba siya, ganun. Yung parang gusto niyang matry kasi na mabuhay mag-isa, maging independent. So, which is good, diba? Kasi pwedeng, yes, magki-care pa rin kayo dito sa anak ninyo, pero hindi na lahat, no? Hindi na lahat sagot po ninyo. And, ayan po, meron din dito anak ninyo na pwedeng ma-promote sa trabaho. Ayan po, Nine of Coins. Pwede rin po na may makuha siyang malaking pera or hindi to yung makukuha lang niya kasi wala siyang ginagawa, no? Pinaghirapan niya po ito. Yan. So, you will be very proud talaga pagdating sa anak mo. Pinapakita kasi dito mukhang nasa malayo yung anak ninyo. Yan. So, kung sino man yung lalayo na yan sa family members ninyo, is pwede po talaga na mag-succeed siya doon sa kanyang pupuntahan. Doon sa kanyang chosen career path. Sa asawa naman po. Sa asawa, we have the Chariot. Meron tayo ditong Two of Swords. Meron tayo ditong Justice. Okay. So, ganito, may naninira ba sa relationship ninyo ang mag-asawa? Kasi nakikita ko naman dito na yung asawa mo is, ano, honest naman po sa'yo. Tsaka, ang priority niya kasi is yung family ninyo. Yung future ninyo. Pero may naninira sa kanya. Pero huwag kang mag-alala kasi, ayan o, may mga divine interventions dito sa relationship ninyo, sa, sa buhay ninyo. So, malalaman mo rin talaga yung totoo. Hmm, nakikita ko naman dito magtatagal po yung inyong pagsasama, yung inyong uh, marriage. Ayan po. Marami talaga, marami nga lang talaga kayong pagsubok na pagdadaanan. So, yun lang, maraming mga tao dito na para bang sinisiraan nga po kayo, no? Sinisiraan kayo sa isa't isa, yun yung nakikita ko. So, wag nyo lang din talagang hayaan. Hmm. Meron, wag kayong makinig kasi ito, magsisisihan, pagsisisihan nyo talaga once nakinig kayo sa mga taong yan. Even yung asawa mo, kung siya yung nakikinig sa ibang tao, pagsisisihan niya po yan. Tignan natin sa love life naman po, kasi hindi naman lahat sa inyo ay may asawa na. Tignan natin sa love life po ni Libra, kamusta? We have Queen of Coins.
We have Eight of Coins. Marami po sa inyo, Libra, sa trabaho nyo po makikilala yung uh, next, sabi natin, next na makakarelasyon po ninyo. Page of Coins. Sabihin natin na some of you po pwedeng mas bata po ito sa inyo. Oo. Parang, um, parang nagsisimula pa lang siya sa trabaho, ganun. Yun yung nakikita ko dito. Mas mataas yung, sabihin natin, mas mataas din yung posisyon nyo at saka yung pinag-aralan po ninyo towards this person. Mm-mm. Pero alam mo yan, kung ano man yung difference ninyo is, you know, mawawala yan kasi kung lalo kung nagmamahalan kayo ng taong ito. Tingnan natin. So, possible po yung iba sa inyo ngayong taon na to is magkaroon kayo ng relationship. Tingnan natin. Pagdating po sa kaibigan. Sa kaibigan, we have strength. Meron tayo ditong The Emperor. At meron tayo ditong Four of Wands. Ayan, matatag naman po ano ang inyong friendship. Meron ako nakikita dito na may mga kaibigan ka na pwedeng, yes, umaangat po yung life nila ngayon. Um, may, may mayabang ka na friend, pero alam mo yun, ano mo na siya eh, uh, basa mo na, kuha mo na yung kanyang, ano ba to, yung kanyang ugali. So, madali na lang sa'yo pakisamahan itong friend mo na ito. Pero wala naman ako nakikitang plastikan dito. Mm-mm. Meron lang dito, nakikita ko, for some of you, pwedeng meron kayong friend na boss po ninyo. So, pag oras talaga ng trabaho, oras talaga ng trabaho, ganon. Mm-mm. Very responsible. Yun yung nakikita ko dito. So, tingnan natin pagdating sa work. Four of Swords. Meron dito, naghihintay pa rin kayo, no, na matawagan. Tignan natin kung mayroon ba. Page of Swords. Okay, so bakit naging good news to? Eh, yung iba sa inyo, wala pa rin naman kayong trabaho hanggang ngayon. Kasi dito kino-confirm sa inyo ni Universe, ano, Libra, na maghanap na daw kayo ng iba. Kasi pwedeng dun sa in-applyan ninyo, di ba, kung ilang weeks na ba kayo naghihintay, wala po kayo daw dong mapapala. So, maghanap na kayo. Ayan. Kaysa sayangin mo yung oras mo sa paghihintay dyan. Apply ka na. Mm, mag-apply ka na daw ng iba. O sige, pag nag-apply ka ng iba, ano, meron ka na bang magiging trabaho? Yes po. Ayan. Kaya, apply na kayo sa iba. Kung kayo ay naghihintay na, medyo matagal-tagal na yung hinihintay ninyo dun sa unang in-applyan po ninyo. Pagdating naman sa pera. Ano, tignan naman natin pala yung mga may current job.
Okay, sige. Mga may current job po. Kamusta ang energy? Ace of Wands. So, marami naman po, masaya kayo. Nagagawa nyo yung, sabi natin, parang fulfilled ka. Feeling mo nagagawa mo naman yung gusto mo pagdating dito sa trabaho. Ayan. Queen of Wands. And we have the Star. So, this is your dream job. Some of you are living your dream job. So, pwedeng kayo to. Yung pina-, yung sinabi ko kanina na uh, happy dun sa career path or magiging successful dun sa career path na tinake nila. Pwedeng kayo yon, Libra. And some of you, ito is career purpose nyo talaga. Ito talaga yung sabi natin, some of you, ito yung dream job ninyo. So, you should be thankful. And ayan po, marami kayong ma-, ma-attract na uh, good energies and also mga achievements din pagdating sa trabaho. Sa kaperahan naman po, kamusta? Kamusta po si Libra pagdating sa kaperahan, Spirit Guide? We have Two of Wands. May travel din talaga na pinapakita sa inyo dito. Six of Coins. Mukhang itong travel na to, ito yung pinag-iipunan ninyo. For some of you, itong travel na to, hindi to for leisure. Pwedeng ito ay pagdating sa paghahanap ng trabaho or pagtatrabaho. Ayan po. Page of Cups. May tutulong sa inyo dito. May reading tumulong sa inyo eh. So kung some of you, tight yung budget ninyo, meron po kayong mahihiraman. Pwedeng a friend, pwede rin naman na uh, kung kayo po ay maglo-loan, ayan, maa-approve naman po siya. Tignan natin kung ano pa yung uh, good news na paparating para sa'yo. Try ko lang po mag-meditate para sa inyo, Libra. Okay. So, mayroong pinapakita din dito talaga sa inyo na healing. Okay? Physical healing for some of you. Physical and also mental healing. Ayan po, good news din yan para sa inyo. Tapos, meron po dito, ano, makakaiwas po kayo sa aksidente. Mm-mm. So, alam mo yung mapapa-thank, thank you talaga kayo. Kung sino man yung pinapaniwalaan ninyo, no? Meron din ako nakikita dito, pwedeng nagbebenta kayo ng fruits. So, tuloy-tuloy po yung magandang benta or kung ano man yung binebenta ninyo. Pero more on fruits kasi yung nakikita ko dito. So, ayan lang po, Libra. Maraming maraming salamat. Claim nyo na po yung mga positive energies dito. And again, kung hindi po kayo nakaresonate, try nyo pong tingnan yung inyong other signs. Yan lamang po and more blessings to come.